Yun, magandang araw mga kapispis. Ngayon lang tayo ulit nakabalik at nandito tayo ngayon sa loob ng mangroves. Uh, titingnan natin yung mga natitirang pugad na ating binibisita. Alright mga kapispis, dito tayo magsisimula. Tara! Ayan mga kapispis, start na tayo. Andito lang yung pugad ng Tamsi. Yung huling tingin ko, wala pang itlog. Pero ngayon titingnan natin kung meron na bang itlog o napisa na. Kasi matagal ko rin hindi ito binalikan. At ngayon lang tayo makakabalik. Kaya titingnan natin. Malapit lang dito. Andito banda yung pugad ng Tamsi mga kapispis. Uh, saan ba banda? Uh, ayun, parang luma na. Silipin natin kung merong itlog. Ito mga kapispis. Ayan. Tingnan natin kung may itlog ba. Ayan mga kapispis, meron ng inakay. Dalawang piraso. Maliliit pa mga kapispis at tumutubo pa lang yung kanilang balahibo. Uh, hindi natin sila kukunin mga kapispis at susubaybayan lang natin sila. Kasi hindi naman sila nabubuhay kapag kinulong o inalagaan. Kasi ma mahirap hanapin yung kanilang pagkain. Mga insekto. Minsan nakikita ko sila sa ibabaw sa puno ng niyog na umiinom ng mga tuba. Ayan. Alright mga kapispis. Uh, susubaybayan lang natin sila dyan hanggang sa lumaki na sila. Alright. Ayan mga kapispis, lipat tayo sa pugad ng bato-bato. Uh, sa area na to ay wala tayong nakikitang pugad dito. Pero doon pa banda sa malayo-layo pa, titingnan na lang natin. Alright mga kapispis, malapit na tayo sa pugad ng bato-bato na merong dalawang inakay at sisilipin natin kung meron na ba silang balahibo. Tara mga kapispis, samahan nyo ako. At ang pwesto na to ay pangatlong beses nang ginawa ng pugad. Ngayon, silipin natin mga kapispis kung malaki-laki na ba yung dalawang inakay. Kasi nung nakaraang araw pinuntahan ko dito, eh, nasa mga nasa three days old pa lang sila. Ngayon nasa five days old na. At eto na, malapit na tayo mga kapispis.
Yan yung puno na may pugad mga kapispis. Tingnan natin yung dalawang inakay. At sa kasamaang palad ay nawala ulit sila mga kapispis. Nung yung pangalawang pugad dito, yung may merong inakay ay nawala din. Ito yung pangatlo, nawala din. Yung nauna, nakuha ko. Kaya sayang. So yun na nga mga kapispis, nawala yung dalawang inakay. At papunta tayo sa isa pang pugad ng bato-bato. Yung pugad na to ay pangalawang pwesto na. Dati rin tong may, may dalawang inakay na malaki-laki na. At nung huling tingin ko ay meron na namang bato-bato na nangitlog. So malapit lang dito mga kapispis. Silipin natin kung napisa na ba. Alas singko na ng hapon mga kapispis, pero direct pa rin yung araw. At ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog dito mga kapispis kasi busy-busy tayo sa iba nating ginagawa. At nandito pala sa likuran ko mga kapispis ang pugad ng bato-bato. Uh, silipin natin kung meron na nga bang inakay. Ayun siya mga kapispis. Nandito sa likuran ko lang. At silipin natin kasi andito yung inahin. So andito yung pugad mga kapispis. Kung naalala nyo yung pwesto na to, may nakita akong dalawang inakay dito dati na mababa na yung balahibo. At nakalipad na nga sila. Ngayon, dito na naman. Ayan, lumipad siya mga kapispis. At sa nakikita ko ay meron na siyang inakay. Silipin natin, medyo mataas ng konti mga kapispis. So hindi ko alam kung nakita ba sa kamera mga kapispis. Pero ito, silipin natin. Isang piraso pa lang at meron pang isang itlog.
So sa tingin ko mga kapispis ay bagong pisa lang kasi uh, meron pang natirang itlog at isang inakay pa lang yung napisa. So yun nga mga kapispis, kasi medyo tawag dito, high tide ngayon at hanggang dito lang tayo kasi doon banda sa unahan ay malalim na ang tubig. So dito na lang tayo mag hanggang dito na lang tayo at maghanap-hanap pa tayo ng ibang pugad dito sa malapit. Right mga kapispis. Ayun nga pala yung pwesto mga kapispis. So ito yung buhangin dito mga kapispis. Pag mataas yung tubig ay inaabot ito. Ngayon mababa lang yung tubig ay kaya ganyan, nagkukulay puti. Meron nga palang isang pugad din dito mga kapispis na hindi na tinapos. Ito. So yun na nga mga kapispis, at kapipisa lang at meron ng inakay na isang piraso ngayon at meron pang natirang itlog. Ngayong February four ay ngayon lang napisa yung naunang itlog mga kapispis. At nakita ko dito yung balat ng itlog sa ilalim ng pwesto ng pugad. So titingnan natin mga kapispis yung balat ng itlog. At ito yung pugad. At andyan yung pugad at andito yung itlog na balat galing sa pinagpisaan. Ito mga kapispis. So yung natirang itlog baka bukas pa mapipisa mga kapispis. Alright. So good news ko rin pala mga kapispis, yung alaga kong bato-bato na magkapares ay meron ng itlog at nasa isang linggo na silang naglilimlim. At tiningnan ko yon, halos dalawa parehas ay fertile. So hopefully sana ay mapisa at mabuhay nila kasi first time kong makapagpaitlog ng zebra dove at yung mga alaga ko ay ten months old na at first time din nilang magkaitlog. So Papakita ko na lang sa inyo mga kapispis pag napisa na yung itlog nila. Kasi hindi ko sila iniistorbo para ma mabuhay nila o mapisa nila parehas yung dalawang itlog. So papakita ko na rin sa inyo mga kapispis sa susunod ko na video yung mga update sa mga nakuha kong inakay na medyo malalaki na sila. So maghanap-hanap pa tayo ng mga puga dito mga kapispis. At medyo hapon na, maya maya ay palubog ng araw. Kaya maghanap tayo ng ibang puga dito, malapit lang mga kapispis. Baka meron pa tayong makita. Yun, dito ako naligaw mga kapispis. At meron akong nakitang pugad na sobrang baba lang. Ito mga kapispis. Yan. Bagong itlog lang yan mga kapispis. At titingnan nyo kung gaano kababa yung pugad niya. Tingnan nyo mga kapispis. Hanggang bewang ko lang mga kapispis. Ganyan kababa yung pugad ng bato-bato. At sana hindi siya abutan ng mataas na tubig dyan. Kasi sayang naman pag matangay lang ng tubig. So ayan mga kapispis, sobrang baba lang ng pugad. Alright. At siguro isa yan sa titingnan natin pag magbibisita tayo sa mga pugad nila. Alright mga kapispis, silip pa ako dito. Baka meron pa akong makita. So yun mga kapispis, parang wala na talagang ibang pugad. At saan pa ba tayo papunta? Halos kokonti na lang yung pugad ng bato-bato ngayon mga kapispis. Uh, medyo boring na. Tingin-tingin na lang tayo sa gilid-gilid. At yun nga pala mga kapispis, uh, yung maya pula ko, yung chestnut mo niya ay nangitlog na at naglilimlim na, halos kasabayan lang ng bato-bato. Sana ay mapisa nila yung tatlong pirasong itlog. Hindi ko nga alam kung meron bang fertile doon. Pero sana kahit dalawa o lahat na, sana fertile mga kapispis. Kasi first time, first time nilang mangitlog at sana magka inakay na sila mga kapispis.
Yan mga kapispis, nakakasilaw yung araw. Sakit sa mata. Yan. So hanggang dito na lang siguro mga kapispis, at yung pugad ng bato-bato, yun na lang yung naisa, natirang pugad na susubaybayan natin at hindi na tayo nakakita pa ng iba. Uh, siguro yun na lang muna yung paminsan-minsan natin na pupuntahan at bibisitahin. So hanggang dito na lang siguro yung video ko mga kapispis kasi wala na akong mai update sa inyo. Alright mga kapispis, salamat sa panonood. Don't forget to like and share at pakisubscribe, paki-subscribe na rin ang aking channel. Alright mga kapispis. Alright.